Dahil sa pangambang anumang oras ay may sumabog na malaking gulo, handa ba kayong makipaggera laban sa China? Grabe, sobrang nakakakilabot nito. Halos lahat kasi ng ating mga kababayang Pilipino ay handang lumaban para lang sa ating nararapat na karapatan sa West Philippine Sea. Nakakatakot man i-imagine, pero sa tensyon at gulong nangyayari ngayon, hindi nga malayong may sumiklab talagang napakalaking gulo at may sumabog na digmaan. Dapat talaga nakahanda ang bawat mga Pilipinong makipaggera at ipagtanggol ang ating bayan.
Ang Batanes Group of Islands ang itinuturing na last and northernmost frontier ng ating bansa. Kaya naman dapat lalo nating paghusayin ang ating kakayahan at paigtingin ang proteksyon laban sa mga nais sumakop nito.
Batanes ang pinakahinihinalang uunang aatakihin ng China pag nagkagera. Pero magpapasakop na lang ba ang Batanes basta-basta? Dito nanguna nga ang gobernador ng Batanes bilang maging army reservist. Handa raw nitong ipaglaban ang kanilang bayan kahit buhay pa ang kapalit. Marami rin mga Batanes ang nagsasanay para makipagdigmaan. Kung handa ang Batanes sa gyera, dapat na rin bang maging handa ang lahat ng mga Pilipino sa buong Luzon?
Dapat lagi tayong handa na tumugon sa tawag ng serbisyo upang ipagtanggol ang ating mahal na bayan laban sa anumang uri ng pananakop, karahasan, at mga hindi kanais-nais na pangyayari.
Kung magkagyera man pero wag naman sana, lalaban ka pa pag dumating ang oras na yan. Pero alam nyo ba na sa survey na isinagawa ng Octa Research, 77% o halos 8 out of 10 mga Pilipino ang nais ipaglaban ang Pilipinas sa posibleng pananakop. Hindi natin po pwedeng asahan ang militar sa oras ng digmaan dahil responsibilidad ng bawat Pilipinong ipaglaban ang sarili nating bayan. Dito dapat anyang makiisa ang bawat Pilipino sa laban nito kontra sa pananakop.
The national security of the country is not the sole prerogative of the Armed Forces of the Philippines, nor the defense establishment, nor even the government. It is a responsibility of every Filipino citizen. Kaya they have to basically take that responsibility of being able to defend their own islands.
Kung handa ang Batanes sa gyera, dapat buong Pilipinas talaga ay maghanda na rin sa digmaan. Paggigiit nga ni Senator Bato de la Rosa, dapat bawat Pilipino sa buong Pilipinas ay may kaalaman sa basic military training. Dito wala anyang makakapagsabi kung kailan sisiklab ang malaking gulo. Kaya dapat anyang lahat tayong mga Pilipino ay may alam. Hindi yung nandyan na yung gyera tsaka lang tayo pinaghahandaan.
Ano ka lumaban? Lumaban ka keyboard, keyboard warrior. Puro ka lang sige sa keyboard. Lumaban tayo, lumaban. Eh, laban na dito, hampasan ng keyboard.
Oy, magmartsa kayo. Matuto kayong gumamit ng armas, matuto kayong gumapang, matuto kayong tumakbo, matuto kayong kumuber. Yan dapat ang labanan dito. Ano, hampasan ng keyboard dito?
Anumang oras nga ay may posibilidad ng pagsiklab ng digmaan. Halos lahat nga sa mata nakatutok sa Batanes. Kahit ang Philippine Navy ay naka-high alert na sa posibilidad ng pagsabog ng gulo. Dito nangako ang Philippine Navy na poprotektahan nila ang Batanes sa abot ng kanilang makakaya.
Philippine Navy and the Armed Forces is always preparing for any eventuality across the spectrum of conflict from peace to crisis to wartime. Exercises with foreign counterparts are also designed to improve our capability. And part of this, we have what we call exercise-related constructions to be able to assist foreign forces and our local forces. More importantly, it will capacitate the local community size. So any development of the exercises conducted in the Northern Islands are primarily for use of the locals. These are joint or multi-use, primarily for the fisher folks. This could be used for any eventuality during crisis, typhoons, HADR.
Nakakatakot man isipin pero mas mabuti nang nakahanda kaysa sa nganga. Muling tanong ko sa inyo, handa ba kayong maglingkod para sa ating bayang sinilangan? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.